O, kahit pumunta ka pa sa Lares para masiguro mo kung talagang nakapasok sa kanilang ano yan, kanilang data. O kaya kung yan ay nasa mga probinsya, siyempre magbe-verify ka doon sa kung may registry of deeds sila, at saka pwede mo rin yung i-ano sa PENRO, sa CENRO, sa DENR. O kung dito man sa LRA, pwede mo i-ano yan, i-verify yung binibentang lupa sa iyo para malaman mo kung legit ba yung sinasabi niyang title niya, yung transfer certificate of title. O. Eh ngayon, paano mo dadayain yan? Hindi mo madadaya yan kasi ang record nandoon sa loob ng opisina ng gobyerno. Paano mo madadaya yun? May tao bang sa dami ng pera mo, eh, ano, naloko ka pa na yung nagbenta sa'yo, hindi pala siya yung tunay na may-ari. Gamit-gamit yung kopya ng TCT ng tunay na may-ari. Meron bang ganon? Siguro kung meron mang ganon, katangahan na nung bumili. Bakit bili, bili ka lang ng bili? Parang ganito yun eh. Yung property, palitan natin ng ano, cellphone. May nagbenta sa'yo ng cellphone. Dahil nagandahan ka at nakita mo, mamahalin, binili mo na agad dahil murang halaga lang. O ngayon, hindi mo pala alam na GSM yung phone na binili mo. Galing sa magnanakaw. O ngayon, na-trace yung ano niyan, GPS niyan, ikaw pala yung may hawak ng nakaw na cellphone, o di huli ka, arestado ka ngayon. Napahamak ka pa. Diba? So, sa title, ganun din naman. Diba? Kapag ka may nagbenta sa'yo at hindi pala siya tunay na may-ari, madali mong malaman. Siyempre, verify mo para malaman mo. So, hindi yung bibili ka lang ng lupa, eh, tapos na. Hindi ka man lang nag-verify, hindi mo man lang inalam kung tama ba yung record niya, kung tama ba yung mga nakasulat dyan. Pagkatapos sasabihin mo pa na buyer in good faith ka. Binili mo yung cellphone halimbawa, galing pala sa magnanakaw, buyer in good faith ka ba? Tapos na-trace ka via GPS. O arestado ka ngayon. So, ganun din naman sa ano, sa titulo ng lupa. Pagka nabili mo ang titulo ng lupa, eh fraudulent, arestado ka din. Kasi naging part ka ng fraudulent system.
Kasi fraudulent title yung hawak mo eh. Fraudulent title yung binili mo eh. Alam mo na fraudulent title yan. Para nung bumili ka ng cellphone galing sa magnanakaw, alam mo galing sa magnanakaw yan. Kasi binenta na sa'yo ng mura. Binenta sa'yo na ng isang tao na hindi mo kilala. Alam na, unang-una pa lang, alam mo hindi ka buyer in good faith eh. Ganun din naman sa pagbili mo ng ano, ng lupa. Basta mo nalang binili, binayaran mo, tapos tapos na. Hindi ka man lang nag-inquire, hindi ka man lang nag-verify, hindi ka man lang nag-investigate. Tapos sasabihin, buyer in good faith ka. Isa yung kalokohang malaki. Isang katangahan yun, kabobohan, katarantaduhan, kaululan. Lahat na ng masasamang salita, eh, nararapat sa kanya. Nasa data privacy pa lang tayo. At hindi pa natin pinag-uusapan ang Freedom of Information and Transparency Act. Eh, pinag-uusapan natin ito dahil meron po tayo mga subscribers and viewers na umuwing luhaan. Hindi po sila nakakuha ng kopya ng Transfer Certificate of Title dyan sa Registry of Deeds, sa LRA, sa DENR, sa PENRO, sa CENRO, sa DENR, at kung saan-saan pang opisina. Maging sa Assessor Office. Hindi sila makakuha daw ng dokumento kasi nga hinihingian daw sila ng authorization galing sa may-ari. Ang tanong, paano ka bibigyan ng authorization ng may-ari? Eh, kalaban ka nga niya. Pinapaalis ka nga niya dyan, tapos hihingi ka pa ng title. Anong gagawin mo sa title ko? Siyempre, ganun kagad ang banat nun. Ipoporgery mo? E pang i-scam mo? Ganun kaagad ang banat, ano? Humingi ka pa lang ng kopya, eh may kasalanan ka na agad. <laughs> Nagkaroon ka na kaagad ng kasalanan na ikaw ay scammer, gagamitin mo lang to sa pang-i-scam. Humihingi ka ng kopya eh, kaya scammer to. Kasi humihingi ng kopya. Anak ng tupang tipaklong. Diba? <laughs> Diba? Hindi ko alam kung sang-ayon kayo o hindi. Pero wala akong pake. Sang-ayon man kayo o hindi. Dahil ito yung mga katanungan ng ating mga viewers sa pag-uwi nila ng luhaan. Nag-aksaya sila ng pera, pamasahe, nag-aksaya ng panahon, pagod, hindi pa nakakain dahil nandoon sa pila na ang haba-haba, inabutan na ng pananghalian, hindi pa nakakuha ng kopya, umuwing luhaan. O ngayon, balik sila sa atin. Sabi mo, kuha kami ng kopya, hindi nga kami binigyan kasi wala kaming authorization ng may-ari. Yun pala ang kailangan.
Paano na ngayon? Hindi kawawa pala. Kawawa pala tayong mga mamamayang Pilipino na nangangailangan ng impormasyon tungkol dyan sa title ng claimant na nagpapaalis sa iyo o sa atin sa lupa na tinitirhan natin. Paano natin ngayon malalaman kung tama ba yung data na nakalagay dyan sa kanyang title? Kopya pa lang hinihingi natin eh. Paano pa natin malalaman dyan? Paano pa sasabihin sa atin dyan ng RD kung anong nilalaman yan? Sasabihin ba nila dyan? Sasabihin ba nila na lahat po ng nilalaman ng title dito at lahat ng title dito sa RD, lahat po yan legit. Lahat po yan genuine. Lahat po yan original. Oh, come on. Come on. Meron tayong dating secretary dyan. Ha? Secretary Cuevas. Ha? Na nagsabi na ang lahat ng mga OCT from 01 hanggang 100,000, lahat daw yon ay peke. Meron po tayong video na in-explain po yan. Puntahan nyo lang po sa ating playlist na land issue. Kasi ang topic po natin ngayon ay Data Privacy Act and Freedom of Information. So, ano na ang pakinabang natin sa batas na Data Privacy Act na ang pinoproteksyonan lamang nito ay yung tinatawag nilang owner. Na kung wala yung kanyang authorization, hindi ka makakakuha ng kopya para mabasa mo at malaman at mai-challenge mo sa korte kung na yung title niya ay fraudulent o hindi fraudulent. Ang suma total, hindi ka bibigyan ng authorization. Ang nabibigyan lang ng authorization dyan ay yung mga ahente ng landowner. Kasi nga yung mga ahente ng landowner, inutusan yung mga yan, binigyan ng SPA, binigyan ng authority para kumuha ng kopya dyan at yung kopya na yan, ma-verify nila sa RD na may record. Para maipakita nila sa kanilang mga buyer na, oh, ito yung title, may record ito, certified true copy, galing sa ano. Ganun lang naman ang paggagamitan yan eh. Oh, yung isang tao na nakatira doon sa property na merong nagkiklaim at nagpapaalis sa kanya, ayaw niyang bigyan. Na samantala, ganun din naman ang gusto niya mangyari, na malaman niya kung may record ba dyan, makahingi siya sa inyo ng certified copy. Katibayan na may record nga yan dyan. Pero kailangan din niyang pag-aralan o imbestigahan kung tama ba yung mga nakalagay dyan sa title na yan.
Bakit? Kayo ba sa RD, LRA, kayo ba ang nag-scrutinize ng mga nilalaman ng title na yan? Kayo ba ang nag-iimbestiga kung tama ang transaksyon na nangyari dyan? Tama ba ang sistema? O baka naman, ha? Ito sabi ni Leo Resbag, o baka naman, ayaw nyo nang i-scrutinize yan. Ayaw nyo nang alamin kung tama ang nakalagay dyan sa ano na yan, sa title na yan. Kasi bakit? Eh baka naman meron kayong pinuproteksyonan. Siyempre, sasabihin ko kagad na ang pinoproteksyonan mo ay yung landowner. Bakit mo poproteksyonan ang landowner? Eh, wala ngang ano eh. Wala ngang access na makukuha yan dahil may Private Privacy Act eh. Natatakot kayo na mademanda kayo kaya ayaw nyo magbigay eh. Eh paano na ngayon kaming mga mamamayan, paano namin ngayon malalaman kung tama ba yung nakasulat dyan sa title na yan? Paikot-ikot lang ang ating explanation eh. Kasi naman, paikot-ikot din ang inyong dahilan. Sinasabi ninyo na may Data Privacy Act. Takot kayo na mademanda. O eto na. Sabi ko dun sa mga subscriber natin, balik kayo doon. Gawa kayo ng letter, request letter. At dyan sa request letter ninyo, indicate ninyo dyan na kayo ay Pilipino na nangangailangan ng record na ganito, kung anong record yan, kung yan ba eh, ang gusto mong may request sa opisina ng gobyerno ay yung transfer certificate of title o yung tax declaration para malaman mo kung siya nga talaga ang may-ari, yung taong yun nagpapaalis sa'yo. Okay. At i-cite mo rin dyan yung batas, eto na, yung batas na Freedom of Information and Transparency Act. Eh ano mo rin yan? I-cite mo. Tingnan natin kung bibigyan ka ng kopya. Ano ba ang Freedom of Information and Transparency Act? Kalaban ba yan ng Data Privacy Act? Ito bang Freedom of Information para ba to sa mga mahihirap? Para ba to sa mga taong hindi nabibigyan ng kopya dahil may Data Privacy Act daw? Eh magkalaban nga talaga pag ganyan ang ano, ganyan ang sistema at ganyan ang pangyayari, eh magkalaban nga talaga ang dalawang batas na to. Sa mga kalupa, ang Freedom of Information and Transparency Act Ito ay para sa lahat. Para rin itong proteksyon sa ating mga mamamayang Pilipino at sa inyo, mga opisyalis ng gobyerno, empleyado ng gobyerno, associate ng gobyerno. Itong Freedom of Information and Transparency Act. Okay? Hindi lahat mababanggit ko sa inyo. Pero ang pinaka-importante dito sa Freedom of Information, bilang mga Pilipino ay may karapatan tayo na ma-access at malaman anuman ang transaksyon ng gobyerno. Sinabi ko na kanina kung ano ang limitation ng ano na to, ng batas na to. Yung sensitibong data na nasa PSA, hindi natin yung pwedeng gamitan ng Freedom of Information. Nakalagay yan sa Freedom of Information and Transparency Act. Pero ang ibang record, katulad ng record ng RD, ng LRA, pwede nating ma-access yan. Kasi nga, kalaban yung claimant, hindi naman yan magbibigay sa akin ng transfer certificate of title niya. Ang gusto niya, umalis ako sa property. Ako naman hindi aalis kasi nanghinala ako na yung title na pinapakita niya sa akin ay fraudulent. Na iproseso ito na may halong pandaraya. Kaya magdidemanda ngayon ako. Dahil magdidemanda ako, kailangan ko ng kopya ng kanyang titulo.